Hello, may nakita akong funny, clever quote. Ang sabi ganito: "Sa mga singles out there, don't rush things. Darating din yung taong iiwan ka ulit." Kung yun ang reasoning, eh masasabi natin dapat you have to rush things up. Kasi nga alam mo ang iiwan ka ulit. Hanap ka ulit ng bago. O, di ba? Di mabilis. Pag alam mong iiwan ka, hanap na naman. Hanap na naman, magkaroon ka na naman ng bago. Sabi nga nila, trial and error. Try and try until you succeed. Or try and try until you die. Kasi nga, mas marami kang na-try, mas gumagaling ka. Pag marami kang napagdaan ng relationship, gumagaling ka na sa pag-handle ng relationship. Alam mo na yung mga pagkakamali mo dati, ano ang dapat mong hindi gawin. So may mga adjustments na dito, may mga adjustment na doon, ano ang mga ugaling ayaw mo, ayaw niya, ano yung mga gagawin mo na dapat at hindi dapat. Sabi nga nila, commitment is an everyday process. So, hindi lang dahil love mo siya. So, everyday yan, love mo na parati. Siyempre, darating yung hindi kayo magkakaunawaan, mag-aaway kayo. So, may mga adjustments na naman doon na mangyayari. Paano pag ganito? Love mo siya kahapon, and then ngayon, araw na to, nag-away kayo. So, hate mo siya ngayon. So, ano gagawin mo? Uh, so, hindi siya everyday na puro love na lang. It's a hard work. Gagawa ka ng effort para mapabuti yung relasyon niya, di ba? Ganun dapat, di ba? Pero clever naman yung quote na gano'n. Gusto ko yung mga ganyang mga quote na may mga twist na meaning. Tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa mga witty quotes or witty jokes. Ano. Gaya ng, aanhin mo ang damo kung hindi ka naman kabayo. Aanhin mo ang damo kung hindi ka naman adik. Ganun. <laughs> Gaya ng magmahal ng tapat para relasyon ay sapat. O kaya magmahal ng tapat para ang lahi ay kumalat. O ganun. <laughs> Tapat pala siya sa maraming mga babae. Tapat siya sa isa, tapat din siya sa isa, tapat siya. Kumalat ang lahi niya. Huwag magloko kung kulang naman ang sweldo. O kaya huwag buka ng buka kung ayaw mong sa siyam na buwan ikaw ay susuka. O ganun. <laughs> O kaya magmahal ng abogado para hindi magrabyado. So marami pa akong naiisip na mga quote, pero sa susunod ulit, uh, huwag nating ubusin ngayon dito. So marami pa yan. Sana marami kayong natutunan. Bukas ulit.